Libo-libong residente mula sa walong munisipalidad na Biliran ang nakilahok para mag-avail ng mga serbisyo at programa mula sa mga ahensya ng gobyerno sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan sa Naval, Biliran. May ulat si Sol Alarcon ng P I A Eastern Visayas.
Inilunsad sa Naval Biliran ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan, ang pinakabagong programa ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior Layunin nitong mapalapit ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa bawat Pilipino. Kasama sa mga ibinahaging tulong ang iba't ibang social services, educational scholarship, regulatory functions at iba pang serbisyo. Pinangunahan ito ni na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Biliran Governor Gerard Roger Espina.
I extend my heartfelt gratitude to our President for his unwavering dedication in ushering Bagong Pilipinas. We are truly honored that through his leadership, he will guide us as we work towards a brighter future for our province and our country. I also extend my appreciation to the House Speaker, Ferdinand Martin Romualdez, for his instrumental role in making this caravan a reality.
Libo-libong residente mula sa walong munisipyo ng Biliran ang naka-avail ng iba't ibang serbisyo programa mula sa tatlumpu't tatlong ahensya ng gobyerno.
Thank you po kay ano President sa financial assistance na natanggap namin sa through D O S T under the sit-up project of D O S T na one point eight para ho sa solar system at refilling, water refilling station ng Asemco Hilltop Resort.
Magpasalamat po kami sa ating mahal na Pangulo, uh, P B B M. Uh, maraming salamat po na binigyan po ng atensyon ninyo ang kauna-unahang uh, fair activities dito po sa Biliran. Maraming salamat po at nakita po natin ang impact.
Thank you po, President Marcos, kasi po na nakamura kami ngayon at saka nakasave din po ako sa time kasi nakapa-member po ako ng e-card, ma'am, sa G S I S instead na pumunta ako ng Tacloban. <laughs> Nakalibre po ako dito. Maraming salamat po.
Kasama si Elcana Torres at Raul Chuson, Sol Alarcon, Philippine Information Agency, Eastern Visayas, para sa Bayan.